Ang Philadelphia seventy-sixers, na nahihirapan na sa simula ng season, ay nahaharap sa mas malaking problema dahil sa pinsala sa tuhod ng kanilang star forward na si Paul George. Na-injured si George sa laro noong Miyerkules laban sa Memphis Grizzlies sa ikatlong quarter, nang sumailalim siya sa left knee hyperextension, ang parehong tuhod na nagpa-injured sa kanya noong nakaraang season, ayon sa mga ulat mula sa The Athletic at E S P N. Nangyari ang pinsala nang magkaroon siya ng awkward landing habang nagre-rebound. Hindi na siya nakabalik sa laro. Ipinahayag ni head coach Nick Nurse ang update sa pinsala ni George pagkatapos ng laro, ngunit hindi pa naglalabas ng impormasyon tungkol sa kalubhaan ng pinsala at kung gaano katagal bago siya makabalik sa laro. Isang malaking problema ito para sa isang koponan na nagpupumilit na magwagi. Dumating ang pinsala sa panahong kailangan na kailangan nila si George, dahil nakasama na niya sa laro ang mga star teammates niya, sina Joel Embiid at Tyrese Maxey sa unang pagkakataon ngayong season. Mas lumala ang sitwasyon ng seventy-sixers dahil sa pinsala ni George. Sa kanyang unang season sa Philadelphia, nakakakuha siya ng average na sixteen point seven points, five point six rebounds, at five point one assists per game, pero nakapaglaro lamang siya ng pitong laro dahil sa paulit-ulit na problema sa kanyang tuhod. Gayun din, si Maxey, na nakapag-average ng twenty-seven point six points per game, ay nakapaglaro rin lamang ng pitong laro dahil sa pinsala. Ang kontribusyon ni Embiid ay mas kaunti pa, nakapaglaro lamang siya ng tatlong laro dahil sa kombinasyon ng pinsala sa tuhod, karamdaman, at suspension, at nag-average ng fourteen point seven points at six point three rebounds. Ang mahirap na simula ng season ng team ay malayo sa positibong inaasahan ng dumating si George sa Philadelphia. Inaasahan na siya ang magiging susi sa pag-angat ng performance ng seventy-sixers at magdadala sa kanila sa N B A Finals. Pero sa kasalukuyang record nila, mukhang malaking hamon na para sa kanila ang makaabot sa playoffs. Sa gitna ng mga pagsubok na ito, nagsisilbing liwanag ang baguhang player na si Jared McCain. Kahit na pangalawa lamang siya sa pagpasok sa laro at nag-a-average ng twenty-one point two minutes bawat laro, nakakakuha siya ng average na fifteen point two points bawat laro. Kapansin-pansin ang kanyang performance kamakailan, limang magkakasunod na laro na May twentieth o higit pang points, kabilang ang tatlumpu't apat na point performance laban sa Cleveland Cavaliers. Ang malapit na hinaharap ng seventy-sixers ay nakasalalay sa kalubhaan ng pinsala ni George at kung gaano katagal bago siya makabalik sa laro. Habang pinagsisikapan ng team na malampasan ang pinakabagong pagsubok na ito, ang focus ay lilipat sa pamamahala ng roster ng epektibo sa potensyal na kawalan ni George at pag-asa sa mabilis na pagbabalik ng kanilang mga na-injured na stars upang maibalik ang season. Ang tagumpay ng team sa mga susunod na linggo ay lalakas na nakasalalay sa kanilang kakayahang malampasan ang mga malalaking hamon na ito.